Ayan, mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat mga katambayan. Muli po akong nagbabalik sa inyong harapan ng inyong pong abang lingkod, Fhedie Voi TV. Mga katambayan, kaya po tayo muling naririto para magbigay na naman po ng ilang ideya tungkol sa presyuhan ng mga ipinagbibiling baka ngayong araw ng Biyernes. Ito po ang videong ito ay kuha pa po nung Biyernes, September 22. Ngayon lang po natin na i-upload araw ng linggo. Mga katambayan, sa episode at sa video pong ito ang inyong mapapanood ay ang presyuhan ng mga quality dumalaga at mga inahin na nagagandahan. Ganun din po, mayroon din pong kasamang inahin na may kasama pong bisiro. Mga katambayan, sana muli po ninyo akong samahan at tapusin panoorin ang bidyong ito. Bukas nga po pala ay mayroon pa rin po tayong update price naman ng mga torete at mga native na baka na ipinagbibili sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Kung ikaw po ay baguhan laang, ako po si Fhedie Voi TV, nag-upload po tayo ng ganitong klaseng content every Friday, Saturday, Sunday at Monday yan mga katambayan. Simula po ngayon ay inyo pong subaybayan palagi ang aking pong mga ina-update ng mga presyuhan ng mga baka, kambing at na ipinagbibili dito po sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Patuloy po tayong bumabati, nagsha-shoutout at nagpapasalamat sa huling part ng bawat video po natin. Kaya kung ikaw ay nais magpabati, magpa-shoutout, ay huwag mo pong kakalimutan na i-comment sa comment section at sa sunod na upload ni Fhedie Voi TV, kayo po ay aking babatiin. Mga katambayan, tara na't ating alamin ang presyuhan ng mga nagagandahang mga dumalaga at mga inahin. Let's go! Hindi naman ho tayo mga katambayan sa mga inahinan at mga quality dumalaga. I-update po natin kayo sa price ng mga inahin at dumalaga.
Maraming bisita yun.
Ayan mga katambayan. Hindi ho tayo. Pareho yung mga quality nga dumalaga.
Babayad!
Are. Ayan mga katambayan yung mga quality dumalaga. Ayan naman yung mga inahin. Are dumalaga. Sir, magandang umaga. Alin ang inyong baka? Are na lang? Wala na. Ah, wala na. Tayo magkano kaya ho yan pinagbibili?
Patong sa 45.
Patong sa?
45.
45. Babae yan ano? Yan mga quality dumalaga ho are. Patong sa 45,000 yung pinagbibili. Ayan mga katambayan.
Wala pa isang taon ng edad ng bakang ito. Sir, salamat ho.
Kulas, ano raw?
Ayan, dini naman tayo. Are, babae pa din. Sir, good morning. Yan, sinasir po yung mga tagapamahala ng Livestock Auction Market, Padre Garcia Livestock Auction Market. Ako po ay bumabati sa inyo pong lahat. Magandang umaga. Ho.
Magandang umaga.
Ayan. Tuloy-tuloy ho tayo din eh. Are. Sir, magkano kaya ang halaga naman niyan?
Higit na 50.
Good morning. Yan mga katambayan, ari daw po ay mahigit na 50,000. Inahin po ito mga katambayan.
Panganay.
Ayan. Wala pa hong anak.
Panganay po.
Nasaan?
May pagbili na.
Ah, naipagbili na daw ho mga katambayan ng anak nito. Nakaanak na daw ho ng isang beses. Ayan mga katambayan. Sir, salamat ho sa iyo. Are, inyo pa din. Magkano naman ho are?
Higit na 45.
Mahigit na 45,000 yan mga katambayan. Ari po ang update price ng mga inahin ngayong September 22 dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Mahigit na 45,000. Mahigit na 2 taon. Ayan. Sir, salamat. Ayan. <laughs> Ayan si sir. Sir, thank you. Dini naman ho tayo mga katambayan. Hindi ho makaikot pa eh. Are. Sir, magkano po kaya yan? Bawas sa 45,000. Good morning po. Bawas sa 45,000 ho are. Hindi ako makaikot eh. May harang ho na tali din eh. Yan mga katambayan. Bawas sa 45,000 ho iyon. Yan po ay inahin pa din. Umanak na po kaya yan? Ah, nakaisa na din. Naipagbili na ho ang anak. Ayan mga katambayan, ari po ay nakapanganay na. Sir, salamat po. Sir, good morning ho sa inyo. Pwede hong malaman na rin kung magkano.
Pato sa 45.
Patong sa 45 daw ho, din ho are. Yan mga katambayan. Umanak na din po ito.
Oo.
Ilang beses na po?
Dalawa.
Ah, dalawa na daw ho are. Nakaanak na din. Patong sa 45.
Kaya, parto din sa 45 na rin.
Ari pong tatlo gayon din. Yan mga katambayan. Ari po ay patong sa 45,000 din. 3 heads naman ho are. Tatlong piraso. Yan mga katambayan, napakahaba ho ng sungay. Nasa 5 taon. Ilang taon na po kaya yan?
Sa mga apat.
Ayan, mga 4 hanggang 5 taon ang edad ng mga inahing ito. Yan mga katambayan. Sir, salamat po.
Ari kaya? Sir, magkano? Doble size yan mga katambayan, haba ho ng sungay. Ari daw po ay pinagbibili ng 66,000. Nasa 5 taon din ang edad ng inahing ito. 66,000 ay pinagbibili.
Tama na maghawak, sabihin mo.
Kasama na daw ho ang maghahawak doon. Sir, thank you. Ayan mga katambayan. Ari naman ho ay dumalaga pa din. Are yan. Mga quality dumalaga. Ari ay dumalaga din, mga katambayan. Ayan ho mga katambayan. Ari pa yung isa. Sir, magkano ho kaya yung halaga? Ari yung kay sir oh. Sir, diba magkano ho kaya are?
45, boss.
Magandang umaga ho. Dumalaga rin oh. Yan. Quality dumalaga yan mga katambayan. Tingnan ho ninyo ang mukha. Kambal, livestock. Sir, good morning. Ano nga, 45 nga sir. No? Yan mga katambayan. Ari daw po ay bawas sa 45,000. Wala pa ang isang taon ng edad ng mga bakang ito. Napakagandang dumalaga ho na rin. Ayan ho ang likod. Sir, salamat po.
Nasa si Kuya, ano?
Are naman eh, meron yan.
Ano gagawin mo? Ako'y uuwi na sadya.
Are.
Wala ka na. Toy! Aw!
Yan, may nagtrato lang ho doon.
Dito. Kuya, sinasabi sa iyo, kuya.
Sir, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga, sir.
Magkano naman sir, are?
Bawas sa 45, sir.
Yan, bawas sa 45. Napaka-quality dumalaga din ho, are, mga katambayan. Matangkad, matalaw ang pagkakabaka. Napakaganda nga alagain. Yan mga katambayan. Sa mga naghahanap ho ng mga quality dumalaga, ari na ho ang hinahanap natin mga katambayan. Sir, salamat ho sa iyo. Ayan. Ari po ay 41,000 ipinagbibili. Yan mga katambayan. Ibinibigay na daw ho ng 40. Yan mga katambayan. Ayan, pakinig naman ho ninyo. Binibigay na ho na rin ng 40,000. Ang unang halaga ay 41. Ari naman ho mga katambayan. Sir, pwedeng malaman kung magkano pinagbibili?
46.5.
Ari ho. Ayan, 46,500 daw ho yan mga katambayan. Umanak na po ari. Ah, buntis. Yan mga katambayan, ari daw po ay buntis.
Nasa 4 na taon din ho ang edad ng inahing ito. Sir, salamat ho sa iyo. Eh, ari inyo pa? Hindi na ho. Ayun pala si sir, magandang umaga sa iyo. Eh, tatlong piraso ho yan. Hindi na makikiraan nga po ng isa din eh. Ari mga katambayan ay tatlong piraso, 3 heads. Sir, tignan magkano po kaya ray?
Are may 30.
Ari mahigit na 30,000.
Are may 25.
Ari mahigit na 25,000 yung nasa gitna.
Are may nasa 40.
Ari nasa 40. Ari mga katambayan. Ari nasa 40,000 daw ho ari yan.
Taba-taba.
Mataba-taba ho yan mga katambayan. Sir, salamat ho sa iyo. Ayan, din naman ho tayo mga katambayan.
Baka tagainit.
Sir, good morning.
Nababaw na. Bakit ako lang?
Ano, no wag. May walang hawak.
Nandun ang hawak ko, iniwan ko muna.
Kay Boss Tom.
Hindi, sa...
Ah, iyo ka. Ari mga katambayan.
Yaman.
Dini ho tayo. Are, babae pa din ho ito. Sir, magandang umaga ho.
Umaga, sir.
Pwede ho malaman na rin kung magkano pinagbibili.
Binibigyan ng 50.
Yan mga katambayan, ari daw po ay pinagbibili ng 50,000.
Binibigyan ng 50.
Galing sa Sariaya ho yan?
Galing Rizal.
Ah, malayo pa ho ang pinanggalingan yan.
Rizal ho dyan sa may tangop ng malapit sa Lipa.
Ah, doon lang pala. Sa Rizal.
Saan dyan? San Miguel.
Ayan mga katambayan. Ah, din sa may ano, papuntang Mabini.
Munting Tubig.
Oo, yon mga katambayan. Sa Rizal ng Lipa ho pala ari galing. Kala ko yung Rizal ano eh.
Isaw, malamlam.
Oo, yan.
Kayo!
Sir, salamat ho.
Oh, salamat eh.
<laughs> Ayan mga katambayan.
Isaw!
Ari naman yung mga bakang Sariaya. Sir, magkano kaya ari pinagbibili?
Alay yan? 45 ang halaga.
Yan mga katambayan, ari daw po ay 35,000 ipinagbibili. Inahin pa rin ho yan mga katambayan.
Isa?
35,000 ang halaga ng bakang ito.
Eh, wala pa ang bumili. Ha? Bakit? Sabling.
Sir, salamat ho.
Mabibigyan sa hawak niya, Bling.
Sir, thank you.
Thank you, sir.
Are, sir, magkano kaya ho yung inyong yan?
46.5 ang halaga.
46,500 ang halaga. Yan mga katambayan, ito po ay babae pa rin.
Kada hindi.
46,500 ipinagbibili. Sa 3 taon lang ang edad ng inahing ito. Wala ang sungay.
Dumalaga pa, dumalaga.
Ah, dumalaga pa po pala ray. Yan mga katambayan. Sir, salamat po.
Ari naman, mayroon pa ho din yung dalawa. Ari may na dalawang piraso. Sir, magkakano ko kaya ari?
Eh, binibigay ko lang ako 85 yung dalawa.
85 dalawa.
Mura na ko yan.
Ayan. Ari nakaanak na ho.
Hindi ko lang, wala.
Ayan mga katambayan. Ari daw po ay 85,000 dalawang piraso na. Ah, hindi pa ho ari umanak, mga pwede na nga pabuntisan. Pababahan yan mga katambayan. 85,000 yung pinagbibili. Ang dalawa na. Dalawahan na, ano ha? Ayan mga katambayan. Sir, salamat sa iyo. Sir, tingnan magkano yan?
55.
55 yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng 55,000. Nasa 5 hanggang 6 na taon ng edad ng bakang ito. Yan po ay babae pa din. 55,000 pinagbibili. Ayan mga katambayan. Sir, salamat po. Sir, tingnan magkano naman ho rin inyong aray?
45.
45 yan. Sir, good morning sa iyo. Ayan mga katambayan, ari daw po ay 45,000 pinagbibili. Walang anak, wala akong anak. Wala yan. Ari kaya, gayon din.
Sige ulit din yung atay.
Sir, magkano are? Magkakano po yung inyong yan?
Alay kuya.
Ari ho.
Begitu limang bao.
Mahigit na 50,000 yan mga katambayan. Ayan po ay inahin pa din. Ito po gayon din. Sir, good morning.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ari daw po ay mahigit na 50,000 din ipinagbibili.
Yan ang cute ng San Felipe. Yan ang
Ah, taga San Felipe pala rin si sir.
Cute yan ng San Felipe.
Saan doon sa may...
Hindi, papunta akong Almadeco.
Oo nga, anong may tawag doon eh?
Sa San Miguel.
Anong tawag doon?
Sitio Kanluran.
Yon, Sitio Kanluran, yan mga katambayan.
Yan ang cute ng Sitio Kanluran.
Ari po yung mga taga Sitio Kanluran. Shout out po sa inyo. Yan sir, magkano naman ho aray? Patong sa 55,000 yan mga katambayan. Ari po sina sir yung mga taga Sitio Kanluran ng Barangay San Felipe, Padre Garcia. Ayun ho yung kanilang mga baka. Toy, salamat sa inyo. Sir, thank you. Ari mga katambayan, may kasamang bisiro. Ang bisiro ho'y naroon sa kabila. Ayan ang bisiro.
Lumayat gawa saya.
Ayan ho ang bisiro. Ayun, natago. Ari ang bisiro mga katambayan. Ayan. Asa 6 na buwan lang ho ang bisirong ito. Ito po ay lalaki. Ang anak.
Ayan po ang inahin. Bali mag-ina. Ayan mga katambayan.
Ang ganda ng bisero kaibigan ko man.
Oo, pareho maganda no.
Bibigay ng kulang mahigit 80.
Ang mahigit na 80 daw ho ari mga katambayan na pinagbibili.
Ay, yung hawak ni Ronel.
Mahigit na 80,000 ay pinagbibili mag-ina. Maganda ho ang lahi ng bisero. Mahigit na 80,000 ay pinagbibili. Ayan, sir. Sir, magkano ang halaga nito?
Nasa itsura naman po. Bawas sa
Bawas sa 50,000 yan mga katambayan. Ari po yung mga bakang Sariaya. Ayan si sir. Mahigit na 50,000 ipinagbibili. Inahin pa din po yan mga katambayan. Nasa 4 hanggang 5 taon ang edad ng bakang ito. Nakatatlong beses na daw huwaring umanak. Sir, salamat po. Thank you. Sir, thank you. Salamat. Ayan mga katambayan. Artista na si sir. Pareho mga katambayan yung mga quality nga dumalaga. Lahat ho yan. Hi, good morning sir. Pareho yung mga quality ng dumalaga ni Boss AJ. Yan si sir. Boss AJ Livestock located at Barangay San Francisco, Lipa City. Yan mga katambayan.
40 kami kaya.
Ayan si Boss. 40,000 na pataas ang price range ng mga bakang ito. Mga quality dumalaga, makikita po natin at matatagpuan sa Barangay San Francisco, Lipa City. Boss AJ Livestock. Yan mga katambayan. Pareho lahat yan mga katambayan hanggang doon. Ayan, mga quality dumalaga po ang inyong hanap. Yan po mga katambayan. Ayan. Sir, good morning. Yan po si Boss AJ.
Magandang umaga.
AJ Livestock, mga quality dumalaga. Dito po natin matatagpuan. Yan. Located at Barangay San Francisco, Lipa City.
City number po na 0908. Ay, city number ho 0908 33 63727.
Yan mga katambayan.
At pwede mong pasala ng FB page na Boss EJ Livestock.
Yan, maraming maraming salamat po, Boss AJ. Ayan mga katambayan. Sa mga naghahanap po ng mga quality dumalaga, bisitahin po natin ang FB page, AJ Livestock. Sir, thank you.
Ayan, hanggang doon na lang pong muli mga katambayan. Katulad po ng aking sinasabi lagi sa unahan bago po tayo magtapos, ako po ay babati, magpapasalamat at magsha-shout out sa mga solid supporters at mga nagko-comment na gustong magpa-shout out. Kayo po ay aking babatiin sa bawat huling part ng bawat upload po natin. Mga katambayan, shout out po kay Sir Albert De Guzman and De Guzman family ng Lucena, Quezon. Mga tropang magbabaka ng Lucena, Quezon, De Guzman family, mega mega loud shout out po sa inyo. Kay Sir Puyi Pindong, shout out po sa iyo. Ganon din po sa biyahe ni Timmy, shout out po sa iyo, sir. Mag-iingat po kayo palagi pagka kayo po ay bumabiyahe. Shout out din po kay Sir Danny Agbuya and Agbuya family, mega mega love shout out po sa inyo. Shout out din po kay Sir Alno Damig and Damig family. Shout out din po kay Melvin Holgado and Oliver Miranda. Shout out coming from Graciano Del Mundo. Del Mundo family, shout out po sa inyo. Kaya Ervin Amoncio, yan, kamusta po ikaw, sir? Sa Amoncio family, shout out po sa inyo. Kuya Eds TV ng United Kingdom, shout out po sa iyo. Mag-iingat ka palagi dyan saan ka man naroon. Pio Del Rosario Jr., shout out po sa iyo. Kay Sir Pio Del Rosario and Del Rosario family, shout out po sa inyo. Kay Neil Abayon and Abayon family, shout out po sa iyo. Shout out po kay Konsihal GP Carandang ng Tamisian, Tiaong, Quezon. Shout out coming from Ryan Carandang. Shout out po sa inyo, Carandang family, sa lahat po ng taga Tamasian, Quezon, Tiaong, Quezon. Mega mega love shout out. Shout out din po kay Sir Domingo Esplana and Esplana family. Simeon de Sagon ng Agoncillo, Batangas from Junior Antonio Junior Calao and Calao family, shout out po sa inyo. Kay Sir Reggie Salinga, shout out po. Ernesto Hison and Hison family, shout out sa inyo. Rene Reyes and Reyes family, mega mega love shout out. Kay Sir Alfredo Ocampo ng Canada and Ocampo family, shout out po sa inyo. Kay Sir Jeffrey Malulan in Malulan family, shout out po. Sa Madera family at ganoon din po sa Sanga family, Rohan Sanga, shout out po sa iyo. Michael Ditablan in Ditablan family ng Rizal, shout out po sa iyo. Kay John Zambales in Zambales family, mega mega love shout out. Kay Sir Christopherson Alcohopas ng Macau International Airport, ganoon din po sa inyong may bahay, ako po ay bumabate. Shout out din po kay Mark Edison Olvida, shout out po sa iyo, sir. William Manansala and Manansala family, shout out po sa inyo. Kay Sir Eduardo Ferrer ng Israel, shout out po. May kumagat sa aking tenga, ano ba yun?
Shout out po <laughs> kay Rasi Villarin ng Cavite. Shout out po sa inyo. Kay Sunny ng Buot Tanauan City, Batangas. Ako'y na ano nga ito? May kumagat sa aking tenga ay napakuan eh. Hindi ko mapigil na hindi kamutin. Kay Sir Pimi Molina ng Alitagtag, Batangas, mega mega love shout out. Kay Mayo and Palit ng Kawungan, shout out po sa inyo sir. From Perfecto Katigbak ng USA, Katigbak Family, shout out po sa inyo. Sa DSEL Mini Farm ng Oas Albay, ako po ay patuloy na bumabate. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Kay Christian Jala, shout out sa iyo. Sir King Bernard Garcia ng San Juan Estribano, mega mega love shout out. Sa lahat po ng tropang magbabaka, tropang magkakambing ng Padre Garcia Livestock Auction Market, ako po ay patuloy na bumabati at nagpapasalamat sa inyo pong lahat. Kayo po ay napakabubuti. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng patuloy na nagsasubscribe sa ating pong secret viewers, solid viewers, sa lahat ho ng OFW na patuloy na sumusuporta at nanonood sa ating pong channel, kay Fhedie Voi TV, ganoon din po kay Katambayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat din po sa ating Diyos Ama na siya pong gumagabay sa atin dahil kung hindi ho dahil sa Kanya ay wala po tayo dito. Maraming maraming salamat po o Panginoon. Mga katambayan, hanggang dito na lang pong muli. Sana muli po ninyo akong samahan bukas Monday 6 PM. Update naman po natin ng mga turete at mga native na ipinagbibiling mga baka dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Muli, maraming maraming salamat. God bless you always everyone.